Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys, pag-uusapan natin ngayon, alanganin daw sa korona. Kung sino to at ano to, yan ang tatalakay natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people, mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys syempre sa pag-subscribe ninyo sa channel ko. At hindi lang yan, sa lahat ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang update tayo ngayon. Ito nga, syempre lahat tayo ay excited na sa mga ganap at eksena. Ito nga, isa nga sa mga inaabangan natin, ang pambato natin sa Miss International, kung saan malapit na malapit na malapit na siya umarangkada sa international pageant. Ito ay wala nang iba kundi si Myrna Esguerra. Yes! Nako, sabi ng kadamihan, malabo or alanganin daw para sa korona si Myrna Esguerra para sa korona ng Miss International. So, ang reaction ko dyan, parang hindi naman. May laban naman. Bakit naman siya alanganin? Eh, marunong at magaling naman siya. Pagdating sa eksenahan, maaasahan mo talaga ito si Myrna. So, alalahanin natin, nung lumaban siya ng Binibining Pilipinas way back noong nakaraang taon, ay talaga namang masasabi ko, iba ang galing, syempre, ni Myrna Esguerra. At kahit sino talaga nakapansin noon kay Abra, to be honest ha, hindi siya kilala ng lahat pero nakilala siya because of her performance na talagang pinakita niya sa entablado noon ng Binibining Pilipinas. At walang duda na ganyan din ang mangyayari sa Miss International. So ngayon, parang masasabi ko well-prepared siya pagdating sa lahat ng aspeto ng category ng Miss Universe, ng Miss International. So ngayon, ang tinitingnan na lang natin dyan kay Myrna, syempre yung mga makakalaban niya kung gaano nga ba kakaganda. Medyo hindi ko masasabi na yes, tayo ang mananalo ng Miss International ngayong taon na to, pero possibility na pwedeng mangyari pa rin na siya ang makasungkit ng korona. Dahil syempre, matalino, maganda, at ayun nga, performance level talaga ang isang Myrna Esguerra. Kaya ako para sa akin, nakikita ko pa din na may laban tayo sa Miss International. But nakikita ko sa kanya siguro kaya niyang mag top 5. Yung top 5, ayun, pwede niya talagang marating. Pwede siya maging runners-up ngayong taon na to at pwede ding makoronahan. Pero yung top 5 parang Feeling ko kailangan niya talagang trabahuin yun ng todo-todo dahil hindi naman ganito kasimple talaga lumaban, di ba? Sobrang mahirap. Kasi hindi mo rin alam kung sino ba yung makakatapat mo, sino ba yung mga makakalaban mo. Eh, syempre, pag may dumating na kalaban na sobrang ganda, sobrang winner, eh, ayun na yung panalo, <laughs> di ba? But for now, may tiwala ako syempre sa pambato natin. Sabi ko nung may El Tocuyo yan ako, parang feeling ko hindi may El Tocuyo si Myrna Esguerra. Ayun yung analysis ko sa kanya. Parang tingin ko kakabog siya ng bonggang-bongga. At nako, excited ako. Excited ako sa magiging performance niya sa Miss International. So, mahigit isang taon nang hinintay ni Myrna Esguerra. For sure, <laughs> nag-prepare to ng bonggang-bongga sa kanyang magiging laban sa Miss International. At abangan natin, di ba? So, good luck kay Myrna Esguerra. So, aalis siya by October, siguro mga last week ng October. And then, ayun. So, antabayanan natin kung ano ang magiging ganap at eksena niya sa Miss International. So, ikaw ba, excited ka ba for her? Dapat ma-excite ka kasi magaling ang Myrna Esguerra. And then, pangalawang chika natin, ito nga, si Adele ng Miss Universe Phuket. So, siya kaya ang mag-uuwi ng corona ngayong taon na to. To be honest, pag nakita mo siya in person, talagang masasabi mo, ay, potential. Kahit magdikit silang dalawa ni Veena. Si Veena kasi, parang ang maganda kay Veena, na-build niya talaga yung community niya na sumusuport sa kanya. Actually, nagagamit niya nga ngayon eh. Kasi 'di ba dahil nga sa pagmamahal nila kay Veena, talagang all out yung support ng mga supporters niya. Andiyan dyan na bumibili na ng product. Yung parang kulang na lang bilhin na nga lang nila yung corona para kay Veena. <laughs> Yung corona ng Miss Universe Thailand para kay Veena. Pero performance, to be honest, parang ang weak ng performance ni Veena kumpara kay Phuket at saka kay Preu. So, ako para sa akin, Phuket, beauty queen material. So, matangkad, sexy, tapos fresh yung beauty, tapos nandoon na talagang malakas talaga yung laban niya. Kaya lang, nakakalungkot kasi hindi makatarungan yung laban sa beauty pageant ngayon. Kasi ang beauty pageant ngayon, kailangan andiyan yung suporta ng mga tao kasi kailangan yun ng organization para magamit ka sa mga eksena nila. So, yon. And then, ang nakakalungkot, laban na laban siya, pero parang ang magiging ending sa kanya ay runners up pa din. <laughs> Kaya na itong mag top 5, sobra. Pero hindi ko nakikita na parang yung sasabihin mo, yung katulad din ni Myrna Esguerra, corona para sa kanya sa Miss Universe Thailand, hindi ko siya nakikita doon. Ang daming kinukonsider eh. Like example, yung nationality niya. Kasi 'di ba parang mixed blood siya ng Cambodia. Eh, alam naman natin ang Cambodia at Thailand na meron ngayong alitan, 'di ba? Pangalawa, papayag ba ang mga Thai people na ganun yung maging representative nila sa Miss Universe?
Pangatlo, siguro nandoon din yung siguro pwede siyang maging reserva for in the future. Kung hindi man siya manalo ngayon, pwede siyang bumalik after 2 years at mag-compete uli sa Miss Universe Thailand or sa next year. Kumbaga, reserva ang mangyayari sa kanya. Kaya parang feeling ko gagawin siyang runners-up and then tignan natin. Pero, nandoon pa rin yung chance niya na pwede niya talagang masungkit yung corona. Kung magiging fair yung labanan at umarangkada siya sa coronation ng bonggang-bongga, eh, pwede siyang manalo. But for now, talagang nakikita ko si Veena pa rin ang possibility talagang makapag-uwi ng corona ng Miss Universe Thailand. Dahil, Diyos ko, nung nakaraang araw lang, nagbenta siya, ay naka 3.5 million na. Tingin nyo, <laughs> aayawan niya ni Mr. Nawat? Siyempre, gagamitin ko to sa business ko para manalo to ng Miss Universe. So, pag nanalo to ng Miss Universe Thailand, bongga. So, si Veena ang nakikita ko pangalawang Engfa. So, kailangan mag-produce kasi ni Mr. Nawat ng mga ganitong klaseng kandidata para sa kanyang pageant, o, di ba? Kaya parang ando doon ako sa part na, okay, so talagang mahihirapan siya dito. Aminin natin yan. And then, good luck kay Adele and tignan natin. Pero gusto ko si Adele. Ang ganda ni Adele. Maganda siya dahil ang ganda, beauty queen material talaga. Pero syempre, bata pa naman siya. Pwede pa naman siya sumali uli sa mga susunod. So, reserve talaga. Tingnan natin. <laughs> But for now, hindi ko nakikitang magta-title. Maliit yung chance. Aha. At eto, sumunod, si Anita Rose Gomez. So, tingin ko daw ba si Anita Rose Gomez ay swak na swak para sa Miss Grand Philippines? Oo naman, swak naman siya. Performance level, yes, winner. And then, nandoon na talagang may ganda naman. Pwedeng pwede naman. Pero, isa din si Anita Rose Gomez na hindi ko nakikitang makakasungkit ng corona ng Miss Universe, ng Miss Grand Philippines. Siguro, mabibigyan siya ng corona pero hindi Miss Grand. Kasi parang feeling ko na ang naglalaban ng Miss Grand, it's, yung totoo ha, I think si Emma Tiglao and Michelle Arceo. So sila yung dalawang nakikita ko na parang isa sa kanila ang possible na pwedeng mag-uwi ng corona. And then I think Anita Rose, parang feeling ko yung mga ano na lang talaga, yung mga tagahanga talaga ang nagpo-push. I love Anita Rose. Kausap ko nga lang siya nung nakaraan. But of course, I still hoping for her na sana manalo, sana makapag-uwi ng corona. But depende talaga eh sa sitwasyon eh. So may possibility, pero hindi ganun kalaki yung possibility. But nakikita ko, Pwede talaga maging Reina Hispanoamericana. Siya talaga yung nakikita ko na sana maibigay sa kanya. Kasi parang feeling ko yung ganitong hype, oo, yung ganitong eksena ni Anita Rose ay nakita ko na to last time sa Miss Earth. Ang pinagkaiba lang ngayon, malaki yung chance ni Anita na makapag-uwi ng corona, ng kahit anong corona dito sa Miss Grand Philippines. Kasi apat naman siya. So malinaw sa akin na parang, okay, magmi-miss, ano to, magre-Reina Hispanoamericana to. Malaki yung chance niya sa crown na yon. Pero yung Grand, I think, hindi yun ang nakalaan sa kanya. Oo. So, sorry sa mga maka-Anita. Alam ko, pinupush natin to para maging Miss Grand Thailand. Ay, maging Miss Grand Philippines. But I think, ay nako, I wish na sana talaga makuha niya yan. O, di ba? Bakit naman hindi? Maganda, sexy, at may laban naman yung eksena niya. But I think it's Reina Hispanoamericana talaga ang mabibigay sa kanya. <laughs> So, yon. <laughs> Ewan ko. Ganun yung nafe-feel ko. I hope na mali ako, guys. I hope na sana maswak siya for Miss Grand Philippines. Kasi matagal na lumalaban si Anita at parang feeling ko deserve niya talaga na maipadala sa international pageant. I'm still hoping na sana ang maibigay sa kanya yung corona ng Miss Grand Philippines para sa atin, di ba? Kasi syempre yung mga tagahanga niya talagang lumalaban naman for her, so all out naman yung support. Kaya lang ando doon nga ako sa part na parang feeling ko yung organization, hindi yun ang tinitignan para sa kanya. Ang tinitignan para sa kanya ay maging reyna Hispanoamericana. Possible na ganun eh. So yun. So kasi yung katawan niya, bongga. So talagang pwede mo itapat sa mga Latina. Tapos yung apelyido niya pa, Gomez. <laughs> O, di ba? Anita Rose Gomez. So talagang parang swak na swak siya for Reina Hispanoamericana. Kaya ang nakikita ko sa kanya, baka mag-reyna to instead na gawing Miss Grand. Di ba? So yun. So but don't get me wrong. So ito lang naman ay, ayun lang naman yung analysis ko. At parang feeling ko, kaya niya. Oho. So doon naman sa Grand, ang nakikita kong mag-Grand, pwedeng si Pampanga o kaya ito ngang si Taguig. So isa lang sa kanila talaga. Pero malakas kasi ang laban ni Pampanga at angat ang laban niya. Kaya possible talaga na pwede talaga si Pampanga talaga ang makasungkit ng corona. Pero who knows? Kasi qualified din si Emma Tiglao for Asia Pacific. So, pwedeng bumaligtad sa kanilang dalawa ni Michelle Arceo yung, ano, yung tawag dito, yung mundo. Kaya parang feeling ko, either Michelle or either Pampanga talaga. And then, pwede din si Michelle Arceo na mapunta naman sa Asia Pacific. So, ganun lang iikot talaga yung laro. And then, pagdating naman dito sa Reina Hispanoamericana, talagang isa sa mga contender na nakikita ko dyan for Reina ay si Anita Rose Gomez. Pero, tulad din ng sinabi ko, may mga kalaban pa din talaga na pwede ding maisingit at maibigay sa kanila. Kaya, kailangan lang talaga nilang gawin, galingan na lang nila sa coronation night at doon magkakaalaman, 'di ba? Kasi yung mga basis natin is about their performance, pero depende pa yan sa organization, depende sa galing nila sa Q&A, depende kung ano ba ang laban ng ibang candidate. So, hindi pwedeng makampante. Kaya, good luck talaga kay Anita Rose Gomez. I wish all the best for her. At hindi lang yan, kahit kay Adele ng Thailand, possible din naman siyang manalo. Pero, ayun nga, good luck. So, yan. At syempre, si Myrna Esguerra, syempre abang-abang tayo kung ano nga ba ang magiging eksena niya sa darating na Miss International. So, ikaw ang tatanungin ko, tingin mo, aariba nga ba silang tatlo sa magiging laban nila dito sa national pageant at international pageant? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated. Syempre, sa aking mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!